Number 6 reason para bumitaw sa isang relasyon is when you have lost yourself loving him or loving her. Pag nawala mo na ang iyong sarili sa kakamahal ng isang tao, it's time to give up. Kapag hindi mo na napapahalagahan yung sarili mo sa kakamahal ng isang tao na hindi ka pinapahalagahan, oras na para bumitaw. Wala na eh. Alam niyo, sa una sa lahat kasi, katulad ng sinabi ko kanina, that person should encourage us to love ourselves. That person na tinatawag nating jowa, asawa, partner should be the one to encourage us. That person should be the one to show us our value and should remind us that we are valuable, that we are beautiful, that we are special. Pero kung yung tao na yan ay pag ulit-ulit lang na nagre-remind sa'yo na wala kang kwenta at dahil sa tao na yan is nawawala na yung halaga mo sa iyong sarili, yung pagpapahalaga mo sa iyong sarili, oras na para bumitaw. 'Di ba? When you have lost yourself loving a person, it's time to give up kasi hindi po tama yun eh. Ang tama po kasing equation, kapag tayo ay nagmamahalan, dapat yung tao na yan should help us become a better person. Dapat yung tao na yan, ini-encourage tayo na i-value ang ating mga sarili. Dapat yung tao na yan, binibigyan tayo ng pagpapahalaga. Dapat yung tao na yan, tinutulungan tayong bigyan ng halaga at tignan na may halaga yung ating mga sarili. Pero kung yung tao na yan ang naghihila sa'yo pababa at nagpapa-make feel sa'yo na ikaw ay isang basura, di dapat ka talagang magkaroon ng second thought kung kinakailangan pa yung ipagpatuloy, bumitaw na.